Hello lakay, ngayong araw, ngayong umaga, susundin ko si BAKET kasi umuwi muna dito sa atin dito sa Mindanao. <clears throat> Imbag nagsapa kada kayo mamin lakay. Apan tayon, ta sundin tayo ni BAKET eh. Dito tayo magpanlakay, mag-aantay. Di lang isaw nang nagbaba. Sabi niya sa akin kasi lakay, malapit na siya. Tita lang aguray.
Sir, halimbawa, may nalasahan ka mo nga something panso, pwede mo siya ibalik, sir.
Ah, sige, sige.
Nasa okay.
Salamat.
Thank you.
Wala kayo, nagbili tayo ng pandesal. Napudot pay. Gusto na malakay, magdating si BAKET. Baka gutom yun.
Ay, diri sa piyak ng side, kuya. Ang kulay pink. Thank you. Yung bag.
Dito oh. Ano ni? Usay ko lang.
Oo. Lakay, napuyat ni BAKET. Tapos lakay tata, ito mi nga pastora di itik mi lakay ti taltalo ni nanay.
Tita Liling?
Do, nagatulog si tita mo.
Baka nakatulog. Kasi nung wala
Ano, may pa lang, may pa lang. Pupunta pa.
Ay, kayo sinay. Ay, yung na kasi mo na talaga.
Huh?
Ayaw mga snake.
Wow, chilling.
Chire.
Come here.
Ay, di mo nagturungan ti danom na kita man.
Ito lakay yung itik natin. Lakay, maggawa tayo dito ng kulungan, yung kawayan. Kasi kung hindi tayo magagawa ng kulungan na kawayan, yung pisnit lang, may mga aso dito na naghahunting ng kwan lakay, naghahunting ng itik.
Oh my God.
Wala ka na sa cellphone? Saan ka nagtulog? Sabi ko sa airplane at saka sa bus. Ako din, magsama din ako. Doon na ako magtulog sa bus. <laughs> Gusto mo magsakay ng airplane?
No, hindi.
Masaya ka? Kay.
Baka mapatay ako.
Hindi ka man mapatay sa airplane.
Hindi. Baka mahulog ako sa lupa.
Mayroon ka mang seatbelt. Lagay mo seatbelt na no, magsakay ka sa airplane. Pag upo mo doon sa upuan mo, lagyan mo ng seatbelt. Tapos yung airplane maganyan, oh, woo!
Balupat nga ro, tata. Batan.
Ilang ka ba? Ato lang kay Tera, din tayo ang kulungan itik. Dito kasi, maraming aso dito na kwan. Yung kumakain ng hayop. Baka makuha da lakay iti kwa, iti rabi sayang. Makadali dati mano nga bukal. Sayang lakay.
Kalamansi ah.
Nagbalik ka kay. Nagbalik yung sky namin ah. Tingnan mo yung inaapakan mo, baka may buti ha. Papanang lakay tayo sa tinda.
Ito na ako. Oh. Natulog ikaw dito? Oh. Hindi ka nag-uwi?
Ito lang iti kwa. Kinukuha ni ating yung dayami para pagumukan iti itik.
Hindi mo tayo gibigad.
Ha? Ano lang ito pa? Puro si Rosa. Talaga ang dinapigsa baka no. Makigtot da ti bulong. Ito ti bulong. Nun. Ito ang makigtot. Sila ang mat ata no masidig lang nga yaso. Pagbalat-balat pa rin kita.
Ano yan? Inom o laro?
Inom.
So nga ko na palib.
Yummy, yummy, tasty.
Kaya style. Di kita mo niya
Ayun lang kaya oh. Sinisecure natin yung kulungan natin. Linagyan natin ng alambre.
naisambot mo laag.
Yummy.
Ito ito oh. Anto ito.
Agay, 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 agay.
Mag-uwi na tayo, please. Come here.
Uwi na tayo.
Mag-uwi na rin kami.
Kasi hapon na naman.
Dito tayo magbahay. Dito na tayo matulog.
<laughs> Hindi na matulog tayo.
Si Nanay Trini na magpadidi sa'yo. Tapos lang lakay ng ulan.
Nagsud lamot niya.
Oo.
Damdama pa ato bis nga ikwayo.
Mag-ano pa ka mo?
Wen.
Maghimos.
Hindi.
Agpatulong kayo to kinida kuan damahalon.
Dali dito, may sabi ako sa'yo. Wala ako sa cellphone.
Opo.
Hindi, bago lang naman ganyan.
Wala si tita sa cellphone.
Bal niya naman din, sabi niya, wala ka na sa cellphone. Sabi ko, wala na, magic.
<laughs>
Magic! It's a magic.
Naglabas na sa cellphone kay si tita mo.
Magbalik ako sa cellphone?
Kay, naglabas na sa cellphone si tita.
Wala na sa cellphone.
Naglabas na siya.
Hindi na si tita magtawag sa cellphone kasi nandito na.
Gawin pangkayan?
Ay, susi ti kwa. Susi ti top down the giant.
Top down. One.
Huwag niya naman nagkakabaret and go.
Ba mo na kapiyo, arte di ko ade. Ba mo na nanak.
One, one.
Ay, cellphone mo kay. Cellphone mo?
Oh, ba.
Tran cellphone mo?
Ay, maingay ka man.
Ah, nung basta labato na eh.
Ambe. Be, be, be.
Ako nalipatan tayo na cellphone mo tan. Kami bes.
One.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Please subscribe.
Bye.
Ay, nagawid da manong kung lakay ta. Kasi na po nalpas sa kulungan ti itik. Ano iyawid pa ay adayon. Narigat kami laki ti dalan dito yan me. So nga ipundo na pilang ito ti mano nga aldaw ta. Barbareng umado ti itlog na. Lakay yapon tayo ati itik tayo. Ati lakay ti veterano nga kwa pumapastor ti itik. Duwa kami ni manong ko nga piyo. Ay, tayo misa, di misa, dapay misa nung yo. Bugom. Pwede makalusot ata. Madi tayo, kabilang tapit idanom natin nung yo. Ha? Okay lang?
Madida mo nga nabannog. No, nabannog dak ma.
Ay, kasi danom. Magawid ka garudan?
Wala.
Oh. Mag-uwi na daw si Kuya Lakay. So nga, inapon mo itikan. Salamat sa Diyos ti aldaw. Salamat sa Diyos ta. Dali, nakasangpot ni bakat ko nga ligtas. Okay.